Bilog. Ah.
Buang ka talaga, oy.
Oh, sige. Ganito na lang. Ah, pag nakaganyan ako, bilog yan. Oh, pag natalo kita, ganon.
Mabato-bato pick tayo.
Oh, sige.
Okay.
Oh.
Yan pala eh.
Oh, sige. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Kalma ni Lumra, kanina pa man tayo dito. Anong oras naman? Malakad pa tayo ba?
Eh, nag-alas dos, ah, twenty na. Wala pa.
Sir,
Oh.
Oh, ba't natagal mo?
Oh, ba't ang tagal mo? Ano man yung dala mo?
nagsulat pa ako.
Ah, nagsulat. Ano man yung sulat?
Ah, nagsulat.
Ay, nandyan.
Ang, ang, ang tagal na.
Malaki na sin...
Nagsulat na. Nagsulat lang pala eh.
Nandyan na naman tayo, oy.
Ang tagal.
Kaya nga, malaki man ang sinulat ko, kaya natagalan ako.
Ano? Paano naging malaki yan?
Ano man?
Ang liit mo niyan.
Hulaan nyo kung anong letra yan.
Na, nandyan na naman tayo ng...
O, hulaan nyo kung ano yan.
Ano yan?
Ano? Oh.
Dalawang libo man.
Dalawang libo.
Oh, sige.
Ah, hulaan ko to.
Allah!
Ah.
Hulaan nyo lang.
Ah, madaling hulaan kasi nakaganyan lang, oh, bilog.
Basic. What? Bilog! Bilog! Ano bilog?
Oh, bilog.
Paano naging bilog yan?
Yan, bilog yan. Bilog. Kaya naka, na, nakaganyan.
Uwang! Dong, zero yan, dong. Paano naging bilog yan?
Ano? Anong zero?
Kaya zero? Ano?
Oh, wala yan, wala yan. Ang zero nakalagay, ah, zero.
Ala, buwang ka man, oy.
Tayan. Tapos, bilog man yan. Ah, bilog, eh.
Paano ka naging bilog yan?
Oh, bilog.
Eh, zero man yan. Ay, buwang!
Bilog nga eh.
Paano nga naging bilog yan?
Bilog nga eh. Bilog yan. Kaya nakaganyan.
Ano?
Hindi yan zero. Yung zero nakaganyan yung zero.
Dong, di mo alam yung nasa math, dong, yung zero, tapos one, two, three, ganyan.
Zero. Zero.
Zero! Ano?
Hindi nga yan zero. Bilog.
Di ba kita mo, di ba zero yan, oh? Oh, kita zero yan.
Oh, bilog nga eh.
Ah, paano ka na bilog yan? Buwang ka man.
Bilog ka, katulad ng ano, buwan, na bilog. Yan sa kan, yon, yon sa kan, yon sa kanta ba?
Buwang ka talaga, oy.
Bilog na naman ang buwan.
What?
Yan, bilog.
Paano nga naging bilog yan?
Bilisan nyo, bilisan nyo kasi oras na.
Eh, zero man yan, buwang ka.
Anong oras na oh?
Anong oras na?
Bilog nga eh.
Eh, kanina pa kami dito, eh.
Oh,
Alas trese na dong, alas
Alas trese.
al, uh, alas trese.
trese na.
Paano naging alas trese? May alas trese ba? Buwang ka man.
Oh, tatlong libo.
Alas tres.
Bilisan nyo lang.
Alas tres.
Maawa kayo.
Zero nga yan.
Alas tres. Alas trese ka dyan na alas katorse naman. Oh, alas katorse na oh, kaya nga bilog.
Ala, ano man yung mga relo? Ano man yung mga relo nyo, eh?
Siya man, alas trese man yan oh.
Logi ako kaya wala man ako.
Ah, alas katorse na nga, eh, alas katorse.
Buwang man kayo, eh.
Bilisan nyo na.
Kung may, kung, kung meron ka pang relo dyan, alas kinse na yan sa'yo.
Oh, si... Wala akong relo. Alas kinse, buwang ka man.
Ah, kaya nga bilog eh.
Dong, dong, makinig ka muna. Zero yan, be.
Ah,
Akin na yan.
Paano naging bilog?
Akin na yan.
kaya nga, eh, ka, kaya,
Di ba niya pwede?
Zero yan.
Di wala pa nanalo.
kaya nga bilog, kaya nga.
Wala pa mang nanalo eh.
Walang nanalo.
Paano nga naging bilog yan? Na zero man yan.
Ako nga, ako nga nanalo kay bilog man. Bilog.
Buwang.
Ako, akong nanalo
Tapos sa'yo?
Zero.
kay bilog. Oh, tingnan nyo. Oh, ting, tingnan nyo mga idol, di ba bilog yan oh.
Buang man kayo.
Bilog, bilog nga eh.
Paano nga naging bilog yan?
Bilog.
Eh, zero man yan. Ipatingin mo ganyan, zero. Buwang ka man, oy.
Oh, bilog nga eh. Oh, bilog, oh. Kaya.
Buwang. Paano nga naging zero, bilog yan?
Oh, saan, saan ba panalo ko? Bilog nga.
Wala pa nga. Ilagay, ilagay ko lang dito para ganahan ka man dong.
Bilog nga.
Para ganahan ka.
Oh, ganahan.
Dong, zero nga yan.
Ganahan.
Zero.
Ah, bilog nga eh.
Zero.
Bilog nga. Bilog nga yan.
Zero yan.
Bilog talaga, bilog. Ah.
Buwang ka talaga, oy.
Oh, sige. Ganito na lang. Ah, pag nakaganyan ako, bilog yan. Oh, pag natalo kita, ganon.
Mabato-bato pick tayo.
Oh, sige.
Okay.
Oh.
Yan pala eh.
Oh, sige. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Oh, bilog eh, panalo na ako.
Ay, buwang ka man.